Tada! Hello guys! Welcome back! Yes! I'm so happy. Yes, alam ni Beshi kung bakit ako masaya. <laughs> Yes, siyempre una sa lahat, binabati ko po kayo lahat ng Merry Merry Christmas!
Alam na alam ko.
Merry Christmas!
Ayan!
Celebration Christmas.
At sa aking kapamilya, ayan, nakausap ko na kanina sa aking mother dear at ang kanyang kapamilya.
Merry Christmas!
Ayan siya, oh. Ayan, si Beshi, ano, Josie.
Josie.
Ayan. At yun, ngayon sinabi ko, bakit ako masaya? Ito, may kasama kami, may bago akong friendship.
Friend. Yeah.
Ayan. Si Nasim, pakilala ko sa inyo. Say hi! Say Nasi.
Hi.
<laughs> Say hi to Nasim.
Yeah.
Ayan.
Oh, Beshi.
From Bangladesh siya. Ayan. Ayun. So, ngayon, itong ganap ng bisperas Pasko, ayun na nga, napag-usapan namin na kakain kami dito sa labas. Doon sa kung saan ginanap yung birthday ko sa Al Corniche. Ayan. Eto, patawid na kami. At magkikita-kita kami doon nila Beshi. Tsaka yung mga ka-boardmate ko.
Tawa?
Ayan. Ayan. So, kita-kits! Tada! Ayan na guys! Papalapit na kami palapit sa Al Corniche Corner. At nandun na yung mga kasama namin, mga kababayan.
No.
At si Beshi, si Mayora.
Andito na, oh, ayan na, oh. Andiyan na, papunta na.
Sabi mo na dito na tayo sa drugstore.
Andito na kami sa pharmacy sa Innova.
Nako, halatang gutom na yung mga kasama namin. <laughs> Super tawag na. Ayan na. Palapit na. Tadang! Ayan na guys, ang Al Corniche Corner. Ayan na. So dito naman kami ulit. Ayan, dito kami mag-celebrate ng Pasko.
Hindi lang siya.
Hi guys! Naku na, ito yung kasama kong bagong friend. <laughs> Ayaw daw kumain, busog daw siya. Kaya ngayon, kahit nga inaalok ko ng kahit ano, ice cream or coffee, ayaw. So, yun na lang, mag-aantay na lang daw siya. Okay? Okay, mapi muskila?
Okay, okay.
Okay, shukran. Ayan. So, hindi daw talaga. <laughs> Pinipilit ko talaga ayaw.
So, ayan na. Tadang! Eto na! Pak! <laughs> Hello! Hi, Merry Christmas! Merry Christmas, everyone! O ano na?
Oo, order na kayo.
Oo, kami ni Josie. Two order of spicy. So ayan, naka-order na kami. Eto na sila. Ayan ang mga kasama ko, mga kababayan. O, shout out lahat. <laughs> Isigaw ang Merry Christmas! <laughs> Pak! Huli na yon. Merry Christmas! Pak! Ganun. <laughs> Tawang-tawa si Manuel. Ayan. Ay, papakilala ko pala sa inyo kasi may nabago sa ating vlog ngayon. Ito, si Papa Kim. O, di ba ang gwapo? Saka maganda yung asawa niya. <laughs> Ayan. So, shout out sa asawa mo. Ba't di mo sinama? Magkikita ba kayo bukas? Oo. Kasi Pasko eh. So, ayan siya. Kakarating lang niya, guys. Taga saan ka nga? From Bulacan siya, guys. Shout out po sa lahat ng mga taga Bulacan. Ayan, kababayan niyo si Kim. Oh, ayan na pala. Kaya mo na yung resibo. <laughs> Ayan na. So, ayan. Nakuha na yung order. Pakita natin. Ayan, ang kabuuan ng Alfornis Corner. Ayan na yung mga order. Oh, di ba? So, siyempre, ito yan guys. French fries. Tsaka yung chicken. Yan. Malalaking chicken yan. Apat. Apat na piraso. Tapos may kubos. Ayan. Ito yung sauce nila, oh. Bonggang sauce nila. Okay na ito? Okay.
Ilan ba ito? Dalawa.
Yung pa ata eh. Ayan. Eto na. Kainan na. <laughs> I see. Ay, may kulang pa, no? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. O, tama na pala. 2, 4, 5, 6.
Yung naiwan ko sa kanila yun.
Oo. So, ayan. O, baka may gusto i-shout out. Oh, shout out mo yung ano mo, kapamilya mo.
Wala, tulog na yun?
Oh. O, Randy, shout out mo. Sa asawa mo, mga Junakis mo. Pak! O, pak na lang.
Pak!
Ayan.
<laughs> Ayan, kainan na. Asa si Mayora? Ayan na si Mayora. Oh. Si Mael ang nawala. Ah, ayun na pala.
Pinuntahan nga niya si ano.
Ala, pinuntahan niya.
Ay, kilala daw niya yun.
Ay, kilala niya yun. Ala, si Mael. Halika na. Nag-GR pala eh. Ayan na, kainan na. Ano kaya, oo nga no. Mamaya na para mainit.
Oh, sige.
Take out ko na nga lang, oh, tama. Nahiya lang siguro, no? Oo nga. So, ayan na kami, guys. Ito ang aming ganap. <laughs> Ayan, konting, ano lang, ano, at least masaya kahit pa paano.
Si Joel
Ayan. Okay na, nakaano na. Tcharam! Ayan na! Kainan na kami. Merry Christmas! Ang aming Noche Buena. Kainan na. O, alokin mo si Papa Bong. <laughs> Tsaka si ano. Kanin na lang ako, Nick. Take out ko na lang ito. Pero ay. Ano kanin mo na ikaw? Kanin mo. Oh, diba? May
Parang hindi ako nakita.
Di raw nakita yung jowa mo. Ano ba yun?
Joel. Hindi
Uy, Nick, di tayo naghugas. Hugas mo ng kamay.
Ako na hugas ako.
Wait, hugas. Yes, kainan na. Yun, na-miss natin ang California. Ay guys, may baon kaming kanin. <laughs> O, diba? Tapi, di ba nagagawa na? Dito rin nagagawa rin. Sharay! Ayan, busog na busog na kami. Tapos na kami kumain. <laughs> Oh, ano ang feeling? Busog. Busog. Hindi, may pinatake out pa na. <laughs> Ay, itong iya, ano? Ibigay. <laughs> Ayan. Ayan. So, nagbalot-balot kasi di namin naubos. So, ito gaya ko, may dalawang piraso. Ako, ayan, oh, may pang julam ako mamaya. <laughs> Kaya lahat, oh, may mga take out. Itong kubos ang hindi nakain, no. Ayaw. Gusto talaga, kanin talagang gusto namin. Kanin talaga.
Kanina pa french fries, no?
<laughs> Ay, kukunin ko yung pina-take out. Wait lang. Kunin ko lang yung pina-take out. <clears throat> Ayan na siya, guys. Pina-take out ko. Thank you mo, dear. <laughs> Shukran. Hala, hindi ko pala naibalot yan. <laughs> Wait lang. Yes! Ayan, uwian na. <laughs> Uwi na kami. Busog na. Ang aming Noche Buena. <laughs> Ang aming kainan. Ayan. Iniwan nga. Buti inano kasi nagyoyosi. Ayan o, nagsusuba pa sila.
Sa inyo pala yung paper bag?
<laughs> Oo, iniwan doon.
Oo. Hindi naman ako sa kanino Akala ko sa inyo.
<laughs>
Wala yung ano, savings phone dala?
Ayan sila. Suba-suba muna.
Ay, wala na sana. Labas na ata.
Oo nga. Ay, oo nga. Anin ko muna doon ha.
Ano mo muna?
Oo, wait.
Tara na, maglakad na tayo habang nag-music kayo.
Sige na. O, lakad na lang.
Maglakad na lang din tayo.
O, yan.
Oo.
Lakad na lang para pampababa na rin ng kinain.
Thank you Al Corniche sa moment na to. Memories talaga ito. Hindi ko makakalimutan to dahil kaarawan ni God, Christmas. So ayan, sa pangalawang Christmas ko dito sa Al Corniche Corner.
Ayun, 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 ayun yata.
Ayan.
Ayun yata.
Ay, oh, ito. Nandito siya. <laughs> Nandito na yung bagong friendship ko. <laughs> Nahiya talaga siya. Yala. Uy, shukran. It's okay? Kwais? Ayan na. Tawid. Tawid, tawid. Dapat dito tayo sa gitna. Walang dumadaan. Sa gitna na lang. Sa bus. Ayan. Ito yung line na kasi walang dumadaan dito. Pang bus lang siya. Ayan, oh. Ayan. Ito, samahan ko lang to. Wait, wait. <laughs> I'm fully. <laughs> Okay, okay. Ayun sila. Pampababa rin ng kinain. Antayin ko sila. Ayan, alay lakad. <laughs>
Kailangan ano ha, sabay mo sa akin ha.
Hindi para makunan din kayo. Para may pak! Pak! O, ganon. Pak! O, pak! Oo, diba?
Wala na ang bus.
Wala na. Hanggang ano lang, diba? 12.
At saka, alam ka na, sagasaan tayo ng bus.
<laughs>
Ay, tara, patatawid din pala tayo. Sige, sige, magsa-shoutout ako. Dali.
Ano, tatawid kayo?
Ay, ano mo dyan sa Shoutout ako, shout out.
Diyan kayo? Oh, may isa-shoutout daw si Randy.
Hi mga bakla!
<laughs> Oh, shoutout sa mga akla. Usong-uso naman yan eh. Hi mga akla. Shoutout po sa lahat ng mga akla. Ayan. Diba? Lakad, lakad. Sarap maglakad. Lalo't malamig. Sobrang lamig na dito. Sharon! Ayan, nandito na kami sa house. Ayan na. Pauwi na kami.
Enjoy. At busog. Ayan. Ayan ang mga alaga. Nagsalubong na si Ngot-Ngot at si Max. Hello, Max. Ayan. So, yun na ang aming ganap. <laughs> At after ano, mag-ano ba tayo?
Tapos na.
Kantahan na o pahinga na?
Pahinga na.
Pahinga na lang. Oo.
Kantahan tayo.
Oo, meron akong Bluetooth mic eh.
Sige na, magkasiyahan naman tayo.
<laughs> Ayan. So, sige. May nag-request, kakanta daw.
Oo nga, ay, maago, ito yung sa'yo eh.
<laughs> Okay, kunin ko lang yung Bluetooth mic. Tadang! Ayan, ito na yung mic, Bluetooth mic. So, magsising-sing along daw. Ayan. So, hindi ko rin pwede mai-ano dahil makaka-copyright ako sa mga -1 sa music. Ayun. So, tingnan natin. <laughs> Okay? Nag-base lang ako. Ayan, lalabas ako. Tadang! Ano na? Borlog na pala eh. Wala na. Borlog na sila. Wain na. <laughs> Pagoda na kasi may mga pasok pa. Lahat may pasok pa kami. Ayun. So, baka bukas. Baka bukas na lang. Baka bukas na lang kami magsising along. <laughs> Ayan, talagang mga pagod na ang mga kasama ko. Dahil anong oras na rin at may mga pasok na lahat. Walang off o lahat may pasok kami bukas. Paskong Pasko. Ayun, tsaka anong oras na rin, baka mabulaw namin mga kapitbahay dito kasi madaling <laughs> araw na. So, yun na lang masasabi ko. Merry Merry Christmas po sa inyong lahat. At lalong-lalo na sa aking mga subscribers. Sa inyo po, thank you so much. At sa aking mga followers din sa Facebook. Sa mga hindi pa po nakapag-follow sa aking Facebook page, yung Jewel TV rin po. Ayan, just follow. At may mga katanungan din po kayo, mag-comment lang po kayo. Okay? So tuloy lang ang ating pagbablog, ang aking pagbablog po dito para lagi kayo nandiyan. At i-click nyo na rin ang notification bell para updated po kayo sa aking mga bago ko pang video, lalo na dito sa aking journey dito sa Saudi. So ayan, muli, Merry Merry Christmas at advance Happy New Year! Ayan, ingat mo lahat. Bye-bye! Pak!